Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Lunes tayo ngayon, ika-20 na ng Enero 2025. Kami po inyong mga tagapaghatid balita.
Kasama niyo po ngayong Monday ng umaga, Cheska San Diego Bobadilla.
At Angelo Palmones. Anim naman ang patay nang mahulog sa irrigation canal ang isang tricycle sa Nueva Ecija.
Naku.
Naku, awa naman ito. Yung driver at bata nalunod, yung dalawa naman nagtangkang sumagip din. Naku, nasawi din, partner. Ang lungkot naman balita ito. Detalye na balita mula kay Lea Valdez mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba. Lea?
Yes, magandang umaga po Sir Angel at Ma'am Cheska. 6 na katao ang nasawi dahil sa pagkakalunod ng mahulog ang sinasakyang tricycle sa irrigation canal sa Sitio de la Rosa sa Barangay Baloc sa bayan ng Santo Domingo, Nueva Ecija, Biyernes, Enero 17, bandang alas 5 ng hapon. 3 sa nasawi ay pawang mga bata, ang magkapatid na sina Renji at Rayan Sinense, 8 at 6 na taong gulang at si Queen Joy Arsiaga, 7 taong gulang na kapitbahay ng una. Namatay din ang driver na tiyahin ng magkapatid na si Angelica Sinense at dalawa pa na nagtangkang umanong sumagip sa mga biktima na sina Fernando Madukdok at Joel Trinidad ay namatay din. Sa inisyal na investigasyon ng pulis, pauwi galing sa eskwela ang tricycle na minamaneho ni Angelica sakay ang 7 batang mag-aaral sa elementarya nang kumalas umano ang sidecar sa motor, kung kaya nawalan ng kontrol ang driver at nahulog sa kanal ng irigasyon. Sina Fernando at Joel ang tumalon sa irigasyon upang tulungan ang mga sakay ng motor na sa kasamang palad ay namatay din. Nailigtas naman ang 4 pang mga batang sakay ng tricycle na pinsan at mga kapatid ng nasawi. Itinuturing na bayani ang dalawang lalaki na nagbuwis ng kanilang buhay upang maisalba ang mga biktima. Ayon sa Santo Domingo Municipal Police Station, ang pagkakasawi ng mga biktima ay posibleng dahil na rin sa lalim ng tubig ng irigasyon kanal na nasa humigit kumulang 20 talampakan at sa malakas na agos nito. At yan ang balita sa oras na ito mula sa radyo natin 105.3 Guimba, Nueva Ecija. Ako si Lea Valdez, nagbabalita para sa radyo natin Nationwide.
Maraming salamat, Lea. Tinangka na, siguro ganun kalakas talaga yung daloy ng tubig, ano ha, doon sa irrigation canal. Samantala, meron din dalawang lalaki ha. Antabayanan po ninyo report ha. Dalawang lalaki patay naman, partner, dahil sa trap ng daga.
No.
O mamaya, malaman natin, nakakamatay pala yung trap ng daga.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Isang minuto na makalipas ang alas 8.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.